Check nyo dito baka may mga other devices or na-login nyo ang inyong TikTok account sa ibang device. Para hindi ma-hack ang ating mga TikTok account, i-remove lang natin itong mga devices kung saan nakalogin ang ating mga TikTok account, dahil pwede nilang ma-access ang ating account at pwede rin nilang mapalitan ng password ang ating mga TikTok account. Kung papaano ito i-remove, sundan nyo lang po ang video. Buksan lang natin ang ating TikTok account. Punta tayo sa ating profile. Pindutin ang three lines sa upper right side. Pindutin ang Settings and Privacy. Pindutin ang Security and Permissions. Din pindutin ang Manage Devices. Dito nyo makikita ang mga devices kung saan nakalogin ang inyong TikTok account. Kung meron man sa inyo guys ay i-remove nyo lang. So sa akin guys, sa Vivo Y zero three lang talaga nakalogin ang aking TikTok account. Pero may mga other devices kung saan nakalogin daw ang aking TikTok account, kaya for privacy and security remove lang natin ta. Tap lang natin itong delete icon. Din tap remove. So ganito lang ka-basic mag-secure ng mga account. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.